RMN Network News.
Malakas na hangin nararamdaman pa rin sa Ilocos Norte simula pa kagabi. Kasama natin sa balita si Idol Lourence Martinez ng iFM Laoag. Lawrence.
Kagabi pa lang ay bago mag alas 12 ay ramdam na dito sa Ilocos Norte ang malakas na pagpugso ng hangin na may dala pang pag-ulan. Dito na ay muling natakot ang mga tao dito sa Ilocos Norte dahil sa lakas ng hangin na ito. At mayroon pa itong kasamang pagsipol, kasamang Xander at kasamang Aljo dahil nakikita pa sa aking likuran na sumasayaw ang mga kahoy at dito na nga nagpasya ang Ilocos Norte Electric Cooperative na putulin muna ang linya ng kuryente dito sa Ilocos Norte. At sa ngayon nga ay sinubukan natin kanina na magpunta sa mismong lungsod ng Laoag, ngunit hindi tayo nagtagumpay dahil animoy matutumba tayo dahil ang dala lang natin ay isang motorsiklo. At dito nga nakita ko na napakadami palang mga palay na natumba rin sa mga kapalayan dito sa Ilocos Norte, partikular dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Sa ngayon nga ay nag-iikot na ang mga linemen ng Ilocos Norte Electric Cooperative, ang ating mga tri-agency, ang BFP, MDRRMO, sa Municipal Health Office ng iba't ibang bayan dito sa San Nicolas, pati na rin ang ating gobernador, si Governor Cecilia Araneta Marcos at si Vice Governor Matthew Marcos Manotoc upang sa gayon ay matignan ang kalagayan dito sa Ilocos Norte. Yan muna ang update mula dito sa Ilocos Norte para sa Tutok Bagyo. Kasama mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
Mag-iingat kayo sa inyong coverage, Idol Lourence Martinez, iFM Laoag.
RMN Network News.